Good morning sa lahat. Good morning. Oh, update ko lang kayo sa aking mga tanim. Yan, ang kapal na nila. Tapos, may kalabasa ako dito. Tingnan nyo guys. Tingnan nyo yan. Diba? Malaki na. Oh. Malaki na siya. Yan. May mga punla na rin kami langka. Ayan. Langka. Ito pa ang isang langka. Ayan. Tapos avocado. Transfer na natin yan. Ito yung avocado ko. Ang lush, diba? Lush ng dahon. At pagkatapos, meron ako ditong bayabas. Ayan, ito yung aking bayabas. Malalaki ang bunga nito. Ayan. Punla yan. Transfer din natin yan. At may kalabasa tayo din maliit. Sana matuloy yan. Pero bakit ganyan ang kulay? Naninilaw. Inano ko na yan eh. Nilagyan ko na yan ng asawa eh. Sana matuloy yan. And then, ito pa yung ating langka. Mga anim, six. Six na langka itong meron tayo dito. And then, meron akong rambutan. Ito yung rambutan ko. Transfer din natin yan. At update sa aking bougainvillea. Malapit na yan sila mamulaklak, guys. Tingnan niyo, may bubot na, oh. Tapos yung isa doon, may bulaklak na. Ito. Yung pink splash, ayan, may bulaklak na siya. Oh, yan yung pinunla natin noong mga nakaraang 5 months ago. Ayan. Kung nanood kayo sa aking, kung nakapanood kayo sa aking video, vlog, eh, binlog ko po ito nung nag-cutting ako nito. Ayan, ngayon, meron na silang bulaklak. Hindi ko na sila, pinutulan nga, kinat kasi nag-cutting ako din. Yan oh, ang dami kong kinat na. Hayaan ko muna silang mamulaklak na lang. So, yan ang update sa ating mga bougainvillea at ating mga tanim. At ang ating kamote, potato, sweet potato, ayan na. Dami oh.
Nasa tanim ulit kami ng alugbati. Yan. Pula. Yan ang ating mga gulay. At marami na rin tayong papaya. Update sa ating saging na galing pang Maynila. O, ayan. Isa lang yung nabuhay. At syempre, may dragon fruits tayo. Ano naman? Dragon fruits. Marami yan sila. Meron pa doon. Doon, oh. Yan, oh. Dragon fruits. Yan. Dragon fruits. Meron pa doon. Hindi na ako pupunta doon. Galing na ako doon kanina. Oh, ayan. Yan. Yan, dragon fruits yan. Yan, oh. Dragon fruits. So, yan. Good morning! Good morning, everyone! So, yan ang ating mga update sa ating mga kagulayan. At flex itong, anong pangalan nito? Magandang halaman. Okay. Okay.